Ano yan? Ano yan, baby, nadala mo?
May order kaya ako marami.
Ano yan? Anong dahon niya naman yan?
Alagaw.
Ay, wow. Yan ang bata, oh, may, may kinabuhay na. May pagkabuhay na. May pinagkakakitaan ng bata, oh. Hmm, pambili ng ano yan? Shoes. Mabili ng bagong shoes.
Pangkang.
Nag-iipon. Nag-iipon siya. Nagwo-work siya sa akin ng ano, Saturday, nagwo-work siya sa akin. Kaya pag may order kami, wala siyang pasok. Siya yung nagtutulong sa akin. Ayan, commission base yan. Hindi yan arawan. Commission. Ay, bibi, tingnan mo. Ayan, hinog na oh. Kinuha ko na kahapon yung isa. Ayun doon, madami pa oh sa taas. Ay, kinuha na ng ibon. Hmm, ano kasi ang taas.
May, may, may namumuhod dyan iba.
Eight, nine, ten.